Guys, magluluto po tayo ng ulam ngayong lunch time. Ang lulutuin po natin ay sinigang na bangos sa puso ng saging. Kaya yan po, meron tayong bangos, meron tayong puso ng saging. Ayan. At mayroon po tayong sibuyas, mayroong kamatis, at mayroon din pong sinigang mix. Yan lang po yung ating lulutuin ngayong tanghali. Healthy dahil walang mantika at ayan po yung bangos, boneless at mas matipid. Ito guys, magluluto po tayo ng bangos sinigang sa puso ng saging. Una po natin gagawin, papakuluan po natin yung ating kamatis. Ayan. Papakuluan po natin yung ating kamatis. Ayan. At isasama na rin natin, isasabay na rin natin yung ating sibuyas. Ayan po. Sasabay na rin natin yung ating sibuyas. Yung ating po kamatis at sibuyas, hiniwa lang po natin yan ng maliliit. Ngayon, lalagyan po natin ng asin. Konti lang muna. Ayan, kumukulo na po. Ang una po nating ilalagay ay yung ating pong puso ng saging kasi kailangan po natin itong palambutin, pakuluan ng mahaba-habang oras. Ayan, kumukulo na po. At luto na po yung ating puso ng saging, kaya haluin po muna natin. Ayan. Dahil luto na yung puso ng saging, ilalagay naman po natin ngayon ay yung ating boneless na bangus. Ayan po, boneless na bangus ang ating pong ilalagay at pakukuluan din natin ito hanggang sa maluto. At ayan, dinagdagan po natin ng timpla ng asin. Ayan na po, kumukulo po at huli nating ilalagay yung ating sinigang mix. Ayan po, luto ng ating sinigang na bangus, boneless, sa puso ng saging. Yan po ang ating ulam ngayong lunch.